So yan mga kabay, nakakuha po kami ng honeybee. Honeybee ba tawag ito? Ayan oh.
Ano ba ang kahoy? Tangtangan ng kahoy na aka na.
Yan yung nag-akyat oh, sa puno ng mangga.
Mano?
Ang dami oh.
Yan.
Yan lumilipad na yan.
Yang sulod.
Yan, na, lupad.
Mao na.
Hindi pa yan, hindi yan mga gagat.
Ay ragpas gid.
So yan mga kabay, oh, ang dami oh.
Ay, sakto na na.
Na dugos na ito iska kuan ra.
Ayun oh.
Iska plat.
Si Jerilyn, gilantawan na po ni Yasmin to.
Dugos iska plat.
Ah.
Dito lang yan sa malapit sa bahay ng nanay ko. Ayan.
Kerpo.
Yan, ang dami.
Ito yung umakyat oh. Umakyat na takot. Hindi pala umakyat, sa ilalim lang. <laughs>
Wow.
Pati ako mga kabay, nakatali din ako. Baka, saka, <laughs> baka, baka tamaan ako. Ayan.
Oh.
Kasi ano na, Nick?
Unsaon man na siya?
Salahon.
Dunguson.
Hmm.
Patsyon dagoy na, dili ra.
Palayo, yan palayo ra. Lagpot ra ba?
Ayun oh. Dagana oh. Puro dugos na sulod na.
Layo bandili.
Ah.
Nakadili ang ubang tapok.
Kana lagi uban gikaon man nila ni.
Sige lah, man mura mag mura mag kandila.
Aka na?
Makaon mo guna.
Oh, kanon nimo mura kandila.
Mm.
Makaon na.
Eh.
Oh.
Lami ba?
Tilaw.
Oh, di ba tamis na?
Kanang nay daghang dugos?
Lami?
Kanang daghang dugos ba?
Ah, wala man di dugos.
Kaya mga kabay oh.
Ay, punuan man na.
Ayan, titikman ko.
Hmm, kana nang nayo kari.
Tikman natin.
Mm.
Ata, ito.
Mura mag kandila nang kuan.
Hmm, masarap.
Bantay kay kagaton ka.
Asa may naidugos ana dyan?
Ako sa lahat ma.
Masarap.
Siya ingon ani na ah.
Ay kuan oh. No kana yun na ba? No.
No, oh.
Ah, Linlin.
Dugos niyo.
Kwarto, Brenda. Makain to ba?
Len, halika nga rito.
Mm. Makaon, makaon eh?
Dili.
Dili, makuan na mura magkuan. Ning kandila.
Ah, ano ba sa ano ani? Tupsi na.
Eh, kanang dugos na supsuko na ko.
Oh, kabayo.
So ayan mga kabay, ang dami oh. Ito talagang tunay ito mga kabay. Hindi katulad nung binibenta dyan sa Maynila.
Ito. Masarap yan. Kasi totoo yan.
Yan, tunay yan. Yan.
Wala ito ito usang simana daghan kayong maduulan ng tubig.
Abi na ako katong usa tong gagmay balingin.
Sabod na to.
Ha?
Sabod.
So, patyo kaya sige lupat.
Ay ra pasag ra.
Ayaw, ay gilabti.
Hindi mo pahawak kung sino magbalik-balik diha.
Yun, ang dami oh.
Mga gat na maguna bisag kanang naa oh. Oh na. Kari tapok marina ah. Tamis man na
Ay, tamisa eh.
Ano ba?
kayo ng tapok.
Gumuso na ako na.
Hmm?
Kaya tubig galin.
Dili ra man na mo.
Di na na.
Naluuyan nila.
Ito mga kabay, libre lang to, walang bayad.
Kare iyang kuan, anak niya ni. Mga anak.
Yan.
Kare.
Kanang hadlok hindi kaon.
Pagod lang puhunan namin dito. Pero ito yung pinakapagod kasi siya yung umakyat sa puno eh. Siya yung, siya yung nagtapyas doon sa ano, pagkadikit sa mangga. Sa mangga kasi ito mga kabay tumubo. Hindi pala tumubo.
Ayun oh, lumilipad pa oh.
Sa mangga, ah, kumabit yung ano.
Ayun oh.
Wala pa kay kakuan tanan di ay.
Ha?
Wala pa.
Pero na, gatulo naman.
Usalan man na naisulod ka nang hindi kuha kana kana.
No, ah. Mga anak man guni oh.
Naagod.
Kani oh sirado.
Mga anak mo na, mahimo ko na siyang kuan.
Wala. Luoyan nila uy.
Ayun oh.
Kalaban na ning uban.
Ha, dugos man gyapon na na.
Dugos lagi sulod ana.
No.
Oh. Dami oh.
Kana may nadia moy bugat yun.
Ayun oh. Purong ano yan.
Namatay akong cellphone, walang hiya. Nag-live kuya, wala na yung ma-start di ay.
Dugos kumbaga sa Bisaya mga kabay. Ayan. Ayun, ang dami sa balde oh.
Na dugos man gyapon ba na?
Sa man na siya yan pigon?
Pagkuha atong palanggana ang gamay.
Ha.
Lin, palanggana bang gamay itom?
Pig oh. Na, puro dugos na.
Hmm, nagkano?
Kani oh, puro dugos na ni oh.
Kini di ay oh, kini kini gaputi.
Oh, kani dugos man ni no.
Ayan oh, yung may puti yun yung maraming laman na ano, na honey.
Na.
Ayan.
Kani mga anak man ni.
Oh. Yung kanang ko ano, kanang medyo brown.
Oh, kay puti kani.
No, tanawa di ba o kani wa nay sulod na agi pang suyop naman na nila.
Agot suyupon mo dayon na.
Oo, suyop na nilang gadugay.
Dugay man ta nakakuan gud no. Pero okay ra. Maski duha ka plat siguro ani masulod.
Sobra na oy.
No?
Unsay ko gadako, gadako ra man niyang kuan.
<laughs> Balayan.
Balayan naman.
<laughs>
Katong milito ka kuha bet us ka kuan.
Mura pila na to kaplat na kuha.
Mas ka plat?
Sarap.
Akin ni sobra po ni plat dagway.
Usa ra ko.
Boy, mura kay si Manong pa kay ito, boy.
Ha? Ha?
Mura kay si Manong pa kay ito.
Iya, mo na sinina.
Pagdulpad na sila.
Tsaka man na pigaon na dito.
Oh. Ay gipiga ra man mo to mo ah.
Kani kuan man ni siya na ah, kanang
Paghugas mo dito kung may piga.
Eh, di ko.
unsa ra ni?
Salahon na, salahon ta bita.
Kana bang tapok?
Kumuton tagmay ba?
Oh, sa bagay.
Oh. Kuha na ito, kuha na lang.
No, tamis na tapok.
Then usa salahon.
Ni. Laig lami iyan tapok.
Ay kato pa man lang kuan pa mo murag galamon pa niyang kuan. Kani yelo.
Mao gani.
Atai nag-iro. Naman ang kuan boy boy gimama siglay layo kani tag iro.
Tapot man ni na.
Hmm.
Ma.
Kani puti oh, dugos ni kani.
Hmm. Manay piga.
Ha, gisuyop. Kan
Kama na tuga, ma.
Kami pag hugas
Yan,
kani balay balay man ni na.
mo dito.
Nagpika.
Ah, hindi sa mga gat yan, no? Ayun.
No, mga anak niya na.
Ang dami.
Ha?
Kaluoy.
Siguro makaon siguro na.
Uban, kauno ng uban.
Ha?
Kaunom na na uban na ng murag ulo.
Di, tilawan ko na ako kay ito
Yeah, itong kao.
dugos.
mga kabay, ito yung ito yung anak ko.
Dugos na po na.
Eh, kuan pa ning
<laughs> Ito mga kabay, ito yung pinaka-baby niya. <laughs> Ayan. Ayan. Titikman natin mga kabay.
Eh.
Ano last?
Tagyang murag kuan yun.
Ayan. Tikman natin.
Mura siya gatas. Para siyang gatas mga kabay.
Kuan man.
Di, tikman mo yan. Mura siya gatas.
Na daghan kay na.
Ah, ah, unsa na siya nag nagimok-gimok?
Kare dugos mo.
Ha?
Dili na iyang kuan ba ning
Nagimok-gimok?
Ini ba?
ito niya ba?
Ini ito iba. Mura siya gatas.
Nagimok-gimok?
Ini kini nang oh.
Kare.
Tilaw eh. Tilaw eh lagi mura lagi siya gatas.
Yang anak.
Hmm. Bitaw. Mura siya gatas. Yan. So yan mga kabay, dito ko na tatapusin ang <laughs> aking gabing vlog. At pipigain pa daw namin to. Bye-bye.